Kailangan sunugin ko na lang para hindi ako naka, ano, hindi ako nakaka, ano ng iba. Parang sarili ko, yung usok na lang langhapin nila. So, ayan po mga kapromdi, bumalik na yung mga kulay ng crotons at na ay na-trim ko na yung mga Persian shield. So, yung mocha, madaling dumami. Madali, madaling dumami ito kapromdi kasi medyo matagal silang tumaas pero okay lang kasi na-enjoy ko yung uh, ganda nila. Ayan mga kapromdi, sisimulan ko ng putulin itong mga naghambalang mga halaman ko dito kasi uh, gusto kong makita na ulit na maging maganda at gusto kong lumabas ulit yung mga crotons, mga gandang kulay ng crotons para ayun. At yung ano naman, madali naman lumago yan, yung Persian shield, katulad niya nakita nyo, sobra talaga umaapaw talagang halos hindi na makita yung mga crotons. Ayun no, yung picara plants dyan sa gilid, wala na rin. Ay, hindi ko na, hindi ko na rin makita yung mga tea plant na sapawan na. Hindi ko alam <laughs> alam kung uh, paano ko pa siya i papagandahin, pero dinidiligan ko na siya, sinimulan ko ng diligan ulit para medyo gumanda at uh, tumaba. Yung ano lang yata yung mga Persian shield yung tumaba, kaya yan, at uh, sasairin ko na ulit <laughs> para gumanda ulit yung aking kapaligiran at lumaki ulit yung aking garden. Uh, sobrang dumi ng ano ko dito, yung yard. May mga pupo ng aso. Grabe, tinanggal ko na yung mga pupo ng aso. Ilang tambak yung ba, para mga hindi dito na yata ano nag uh, ginagawa ng uh, ano dito, kubitan ng mga aso. So ayun ka Promdi, uh, puputulin ko na para ayan, masimula na. Eh, nasandot pa yung mata ko. Sakit.
Pati ito ka-Promdi, oh, uh, talagang tumaas din. Kaya lang mas uh, nangibabaw yung Persian shield kasi mas ano siya nagiging puno. Ito, na ano lang to sa baba, pero umaapaw din. Lumiit na yung ano ko dito, front yard, dahil sa mga plants. Ito naman ka-Promdi, pwede naman itong anuhin, sapuhin lang, ganunin lang. Kaya lang ano, uh, mas maganda yung parang mga nakatayo.
Sabi niya, mapaano na. Ay, alam mo, mahanap na siya daan sa Mabalos.
May mga tinanim ako ditong Mexican petunia, kaya lang natakpan siya ng ito, mga Persian shield. Tapos yung ano yung Fokien tea o yung Tianggubat, uh, tinanim ko rin siya dito para gusto ko mayroon siyang accent ng mga parang yung binibilog na plants, gusto ko yun. Kaya nagtanim ako diyan. Kaya lang ito, uh, kailangan ni talagang dilig-diligan ko muna para lumago. Ayan, <laughs> kukunti na. Halos hindi nadagdagan, hindi lumago. Sobrang dumi.
Namatay na rin, oh. Mayana. Itatanim ko ulit. Ito kasi wala na akong mayana. Halos wala na, naubos na yung mayana ko. Paparamihin ko ulit.
Sobrang taba ng mga Persian shield dito. So yung ano, natalo talaga siya. Uh, pumayat yung mga Picara plants dito na malagong malago. Ngayon, uh, kasi yung ano yung Persian shield, sobrang taba niya. Tulad nito, bibihira lang siyang maganito pero talagang ayan, napakalaki niya. So marami na naman ako itatapon or patuyuin ko na lang muna dito para sunugin ko yung mga ano. Wala na kasi yung matanim ng kapromdi. Uh, kaya ayun. Kailangan kong uh, anong tawag doon? Uh, sunugin na lang or itapon. Kaya lang pag ano, bawal na kasi dito magtatapon-tapon. Kaya <laughs> kailangan sunugin ko na lang para hindi ako naka ano, hindi ako nakaka ano ng iba. Parang sarili ko yung usok na lang lang hapin nila. <laughs> Wala, no choice naman kasi kapromdi. So mar- marami naman tapunan doon sa malayo. Kaya lang sobrang init. Parang hindi ko maano yung init, talagang sobrang init. So kaya papatuyuin ko na lang siya dito. So yung mga yung mga Picara plant kapromdi, puputulin ko siya pero i-replant ko lang din kasi sayang. Uh, mahal kasi yung Picara plant at napakahirap mag ano nito, magpalago. Uh, madali siyang buhayin pero napakatagal niyang magtalbos ba yung itatanim mo siya tapos hindi mo alam kung buhay pa ba or patay na. So ginagawa ko, pinapabayaan ko lang. So paminsan-minsan dinidiligan kasi uh, umaano rin naman siya, tumutubo rin naman siya pero matagal talaga. Kaya pag pinutol ko to, uh, i-replant ko lang din kasi sayang. So ito kapromdi yung bulaklak nito, pwede rin siyang itanim. Uh, ano na nga lang dito, natuyo na lang, pero kasi yung bulaklak niya tumutubo din. Uh, yan, kaya lang wala na akong mapagtaniman. So itatapon ko na lang din. So papatuyuin ko siya dito. Then later on, susunugin ko na lang. Bawasan ko yung mga pikara, then i-replant ko ulit.
So ayan po mga kapromdi, bumalik na yung mga kulay ng crotons at na ay na-trim ko na yung mga Persian shield. Ayun, napakadami. Sobrang dami kong pinutol. Sayang at ayun, itatapon ko na naman ito. Uh, maya-maya lang, ano na siya, uh, lanta na dahil sa sobrang init. Siyempre, say, nasasayang ako kasi sobrang dami yung pinutol ko. Ayan, yung ano naman dito, pikara, medyo nabawasan na. Nabawasan na yung mga nakaharang sa kanya at and i-replant ko yung mga pinutol ko na pikara kasi sayang uh, kapag tinapon ko dahil napaka mahal ang pikara at napakatagal niyang i- i-replant. So pag summer madali siyang mabuhay kasi gusto niya yung lagi siyang tuyo, but sometimes kailangan niya rin ng water para mag ano siya mag uh, pang pangpadahon ba. Ayan. So maganda siya at siyempre yung ano nakita na ulit yung mga uh, my favorite tea plants. Ayan. Uh, sana gumanda na ulit kasi dinidiligan ko na naman. Din yung aking, meron pa akong ano dito kapromdi, yung tea plant na parang tawag dito parang uh, nigra. Parang ganon. So hindi ko masyadong kabisado. Siyempre meron din ako ditong mocha. So yung mocha madaling dumami. Madali, madaling dumami ito kapromdi kasi ewan ko, basta hindi siya masyadong tumataas din. Pag tumataas kasi siya, nagiging parang yumuyuko na dahil hindi masyadong maganda yung katawan niya. Parang mahina lang yung ano niya, katawan niya. Kaya, kaya kailangan i-replant ng i-replant. Medyo uh, mayroon na ako nito doon, so magre-replant ulit ako niyan. So gumanda na rin yung croton ko dito na dati nasa paso lang, inilipat ko na dito. Kasi sayang ang ganda ng dahon nito at pag uh, lumaki yung mga dahon niya, sobrang ganda. Parang magkamukha sila ng uh, ayun, tea plants. Medyo matagal silang tumaas pero okay lang kasi na-enjoy ko yung uh, ganda nila. Kasi pag mataas na hindi na masyadong magandang tingnan dahil nasa taas na yung mga dahon, yung katawan naman naiiwan sa baba, walang dahon. Kaya mas gusto ko yung medyo ganyan lang kataas pero uh, mas maganda kung pantay-pantay sila. So this time, ayan po yung aking uh, naputulan. Lumabas na yung mga croutons at siyempre kailangan diligan para gumanda ulit. Marami pa akong gagawin yung mga ano doon, yung mga kailangan mailipat ko yung mga ano doon. Uh, Magnificum na Anthurium Magnificum, yung Philodendron na Gloriosum. Dapat mailipat ko sa, sa mga lilim. Ayan. Yung dito naman di ko pa maano, di ko pa maayos. In, pinag-isipan ko kung anong gagawin ko dito kasi ayan eh, parang wala nang dating. So, puro pareho na yung kulay nila. <laughs> Ayan. Ayan po muna mga kapromdi kasi sobrang init talaga sa panahon ngayon, parang nakakahilo. So, pahinga muna ako at siyempre pawis na pawis na ako. So, pansamantala ito muna sa front yard yung ginawa ko, yung sa likod sa kanya lang. Kasi uh, uh, nakakapag nakakapagod din kasi sobrang init talaga. Ayan po mga kapromdi, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe pag hindi pa po kayo nakasubscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Marami pong salamat. Muchas gracias and Diyos mabalos.